Sa Action Rescue, ngayong gabi,
Higa ka lang.
Eh, higa ka lang, higa ka lang.
May kutsilyo kang hawak.
isang lasing tinusok ng barbecue stick sa mata.
Patingin naman, patingin, patingin. Matingnan namin ng mas maigi, ha?
Cellphone charger, sumabog.
Gising, gising, gising!
May sumabog. Pero hindi namin alam kung ano yung sumabog.
At tanod na sumbungan noon, biktima ngayon.
Humingi po ako ng tawad. Alam ko po nagkamali yung kapatid ko. Ang sa akin lang po, sir. Makinig naman po kayo.
Tapos sinabihan niya kami na, mga barangay tanod lang kayo. Tapos pinagmumura kami.
Hindi po sa pambabastos ang ginawa ko.
Magandang gabi. Ako naman Arnold Clavio. Oras na ng totoong drama at aksyon dito sa Rescue!
ten four, ma'am. Responding po yung M R two, ha? Happy. Stay lang, ha? Let's go, let's go.
Di namin masabi, sir, kung stop ba siya o
Ano po ako? Gagamutin po kayo, gagamutin.
Mahigit sampung taon nang hinaharap ni Alvin Araza ang mga emergency case sa Makati. Mula sa pinakasimple hanggang pinakamalalang kaso, wala siyang inuurungang peligro. Kahit na ang isang lasing na hindi lang away ang napala, pati ang kanyang mata tinusok ng barbecue stick.
Patingin naman, patingin naman. Sino yung nakaaway niya? Patingin naman. Patingin naman, patingin, patingin. Doon, tingin sa akin. Okay, tingin. Oo. Ano, ano ba yan? Kasi mukhang ano, asawa mo, asawa mo to. Oo, talaga. Doon, idadalhin namin kita sa ano ha, sa ambulansya para matingnan namin ng mas maigi ha.
Baka mo mo, James.
Sabi. O, buka dito, buka. O, sandal ko dito. Marami ka ba nainom?
Tama ko, Ken. Halika na.
Lon, tingin sa akin ha, linisin yung mukha. Para makita ko kung saan ang sugat, ha? Dahan-dahan lang. Ano daw ba nakasaksak sa'yo? Lon, sagot ka sa akin. Ano nakatama dyan sa mukha mo? Bakit?
Stick daw po.
Stick?
Saksak daw po siya.
Sure ka? Wala, wala naman. Tumukha lang. Basurahan, susuka siya eh. Papatay na lang yan yung aircon. Hematoma siya sa, ano, sa right eye. Ah, as per dun sa relative, ah, sinaksak daw ng, ano, ng stick. Pero I doubt, mukhang mas blunt, blunt object ang ano. Hmm. So, ah, hindi. Hindi ka nawala ng malay. Relax. eighty-three pulse rate.
Higa ka lang.
Pulse rate. Eh, higa ka lang, higa ka lang. Nahihilo ka? Marami kayo na inom?
Hindi lang po.
Konti lang. Oo. So, naiintindihan mo yung sinasabi ko? Oo. Ano nakatama dyan sa pisngi mo?
Hindi ko sigurado kung
Oo. Pero malamang, matigas na bagay yung pumalo dyan sa mukha mo. Oo. Kasi may punit ng ah, lacerated wound ka sa right eye, mga three centimeters ba? Tapos may swelling siya sa right eye. Oo. Due to blunt trauma. Mm, ah, sa E R. Ah, yan lang. E C S fifteen naman. Pabasa na. Punasan ko na. Tiis lang konti. Tiis lang. Talaga masakit. Ginagawa ng E M T, kami nag-fill ng gap between dun sa patient and dun sa oh, hospital.
Maayos namang nadala sa ospital ang lasing na natusok sa mata. Pero makalipas lang ang ilang oras, isang kakaibang tawag naman ang natanggap ng Makati Rescue. Isang babae nasabugan ng cellphone charger.
May sumabog. Pero hindi namin alam kung ano yung sumabog. Parang ano, parang putok ng gulong ng truck, malaking truck.
So yung tawag natin ang galing sa ano sa, sa C three or Command and Control Center natin sa dito sa Makati. Meron daw babae na naputokan ng charger sa paa.
Pa-advise na lang ma'am, if ever natatawag, on the way na po yung grupo agad.
Doubt din ako dun sa tawag na naputokan ng charger. So bagong pandinig ko na na sumabog yung charger. So in-expect ko pa rin yung worst na madadatnan ko dun sa lugar. So upon arrival, uh, marami ng tao, marami ng bystander dun sa lugar at nakita natin yung ano yung isang ambulansya ng ano ng ng ospital ng Makati na napadaan dun sa sa lugar. Asan ba yung ano?
Nasa taas siya, sir.
May doktor na ron?
Sir, sir, ano kami na muna po ah.
Ah, sige, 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 sige. Ah, para makatulong ako. Pagdating namin doon sa, sa lugar, unang bumungad sa akin, napakadilim ng lugar. Ah, as per dun sa Bantay Bayan, pinatay daw nila yung, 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 yung ilaw kasi nakita nila umuusok yung taas.
Ano, paano daw nangyari? Ano, ano ang ano?
May sumabog daw eh.
Baka sumabog po, humingi po sila ng tulong po sa amin, tumatakbo sila.
Ano po sumabog?
Hindi na namin alam. Siguro baka gadget.
May sumabog. Pero hindi namin alam kung ano yung sumabog. Parang ano, parang putok ng gulong ng truck, malaking truck.
Hindi pwede natin baba ng ganito to. Huwag mo akong tulugan na, huwag mo akong tulugan.
Ating mga cellphone, to the rescue ang ating mga charger. Pero para sa mag-live-in partner sa East Rembo, Makati, charger ang nagdulot sa kanila ng kapahamakan. Pero ang mga investigador may mas malaking pasabog na natuklasan.
Pagdating namin doon, yung extend nung, yung extend nung dugo na nakita namin doon sa bedsheet na, na pinaghigaan niya o doon sa mattress na pinaghigaan niya, marami na. So, concern namin, blood loss talaga. Going siya sa shock. Uh, pawala na siya ng malay, pababa ang B P, pawala na ng paghinga, hihinto ang puso.
Pakikuha na ano, ng strap, pare. Hindi pwede natin baba ng ganito to. Mahuhulog to. Dito siya nakahiga.
Ang extent ng damage ng pasyente, meron siyang avulsion sa right thigh. Ito yung part ng katawan na naalis due to uh, extent ng injury or natanggal na piraso ng laman.
Ilan taon ka na? Huwag mo akong tulugan na. Huwag mo akong tulugan. Ilan taon ka na?
Ha?
Hmm, hindi na yung ano.
twenty-seven?
twenty-seven.
As per dun sa, dun sa nauna, hindi nila mahanap yung B P o walang B P yung, yung pasyente. So, hindi nila makuha yung, yung blood pressure ng pasyente. Kung ang normal B P ng tao is one twenty over eighty, wala siya doon. Below siya doon sa, sa normal B P ng, ng pasyente.
Wala kasing ilaw. Ana, bato mo rito. Oo. Huwag mo kaming tulugan.
Ginawa namin, stabilize, ip-, ipinak yung, yung, yung sugat niya, uh, kinover yung wound niya, uh, para pag-transport namin, madali na siyang ma-, malunasan sa, sa ambulansya. Nakikitang problema kasi doon, eh yung lugar madilim at yung pagbaba, makitid din yung, ano, yung espasyo pababa ng bahay.
Paalalayan na ano, ng ilaw yan. Paalalayan. Ay, gising na! Gising, gising, gising! Isa lang yung sasama.
Kung isa ka doon sa, sa pasyente na nag-suffer ng blast injury, so alamin mo muna kung saan yung, syempre, andun yung panic, be calm, hanapin mo kung saan part ka na, na, na nagkaroon ng injury. Apply ng pressure kung saan yung, saan yung area may sugat, then elevate mo lang siya, mas mataas dun sa puso. Kung may pa-plug mo yun, malalagyan ng abundant supply ng, ng clean cloth, uh, para ma-, hindi na mag-, magdugo. At pagdating nung, ano, nung, nung tulong, uh, immediate transfer to the nearest hospital talaga. Yun yung pinaka the best para mag-survive yung tao.
Yung sinasabing charger, eh haka-haka lang yun ng, ano, ng mga taong nagbigay ng report na yan. Kasi pagka charger ang uh, sinasabing sumabog, eh gagawa ng apoy yun. Ang, ang magiging sanhi nun, sunog. At sa, sa resulta nga ng pag-iimbestiga namin, eh granada nga. Kasi nakakuha kami ng mga metallic fragments, shrapnel, tsaka safety lever. Pero hindi natin inaalis yung posibilidad na may naghagis nung ano, kung may makuha tayong mga ebidensya or mga witnesses, then itutuon natin ang pansin natin doon.